Ganito lang mga kaagri, oh. Dahil ako ay may tanim po na at may alaga po akong ito kung tawagin ay azolla. Yan. Dahil nga po sa sobrang siksikan na po at maliit nga lang po yung uh, kulungan na ginawa ko nito. Ayan. Kasi kung hindi ko po kukulungin yan, sasampa po sa lupa yung mga ano yan at mamamatay at mamamatay lang. Ngayon, ito po, babawasan ko na po itong tanim kong azolla para uh, lumago naman siya. Ganun. Alam niyo po kung bakit mga kaagre, itong azolla na to, ito, itong azolla na to, ay napakabisa po to sa pagkain ng manok or uh, pato. Mas paborito po ito ng mga alaga natin pato o itik o ano man dyan. Pwede rin po sa baboy ito, itong azolla na to. Ayan. Subalit, ganun lang ginagawa ko. Hinahalo ko po sa, sa kanin. Ayan. Dahil nga po sa sobrang siksikan na kaya nagbawas na po ako dito. Ayan. Bali, nagbawas na po ako nito. Ayan. Bali, binawasan ko na siya. At higit sa lahat, mga kaagre, itong azolla na to ay marami pong benefits na nagbibigay sa alaga po natin mga hayop. Ayan, tulad na, tulad ng pangingitlog ng pato o ano man dyan. Ayan, ito po ay napakabisa po nito at malalaki na po siya. Oh. Ayan, oh. Yan. Yan, hinahalo ko po yan. Ayan. Hinahalo ko po yan. Yan, babawasan ko na dahil nga po sa makapal na po siya para nang sa ganun, lumago at lumago pa po siya.
Ito ang itlog ng dragon.
Ayan. Ayan o, yan mga kaagre. Babawasan ko na siya. Ayan. Ano, ayan o, yan. Hmm. Hmm. Bali, ganito nga po pala to. Itong azolla na to, yan, ganito yung itsura niya, no? Mga kaagre, ayan o, yan. May ugat po yan. Yan, i-research nyo na lang kung hindi nyo pa, kung ngayon lang po kayo nakakita o kung sa mga hindi pa po nakakaalam ng klase ng, uh, ng azolla, ganito po yan, oh, yan. Ayan. Subalit, hahaluin mo lang yan. Malaking tipid po to sa pagkain ng pato o baboy. Ganun man yan, kung sa baboy man po ang ano nyo, pwede nyo rin pong haluan ng feeds. Ganun, para napakalaking tipid po niyan sa mga alaga natin. Ganun lang mga kaagre, lalo lalo sa may mga alagang baboy. Yan, kahit na hindi nyo na po sila uh, bigyan ng uh, vitamins, dahil dito lang po sa azolla na yan, ito napakalaking uh, tulong po niyan. Ano, yan. Ganun lang. Kasi paborito to ng pato, baboy, kung ano man. Kasi sa ano, ang pagkakaalam ko, hinahalo po to sa paggawa ng feeds. Pagkakaalam ko lang ha. Ayan, pero para sa akin, ito na lang, pinaka the best. Napakalaking tipid po. Kung may mga tira-tirang kanin lang naman kayo, pwede nyo pong ilagay sa o ipakain sa pato. Ayan. Tingnan nyo at papa Papakain ko po.
Itlog ng dragon.
Mm. At meron pa nga po pala, oh, ayun, oh, may napulot kaming itlog ng dragon.
Dragon.
Ayan. <laughs> Hindi siya mga kaagri yan. <laughs> Papakain po natin sa pato. Ayan. Ayan oh, yung mga, yung alaga kong pato, ayan oh. Dahil alam nila na masarap na naman ang kanilang hapunan. Ayan. Kasi ang pakain lang po ng pato, sa pinaka-standard na pagpakain ng pato ay umaga't hapon lang po. Ayan oh. Ayan, kita nyo. Oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Maghintay muna kayo. Ayan. Hmm. Ito po, mabisa po to at ito pong, at ito pong azolla na yan, ah, nagbibigay po ng maayos sa pangingitlog ng pato. Ganyan. Kasi yan ang paborito nila yan. Tingnan nyo, ayan oh. Yan. Yan ang gustong gusto. Napakalaking tipid po yan sa para sa mga lalong-lalo pag marami na po kayong pato. Ayan. Tingnan nyo naman po, dahil sa ganyan lagi pinapakain ko yung kanyang itlog. Ayan. Ilagay ko siya ng pugad. Yan oh, yan mga kagraw, yan. Yan. Ganun. Karami ang kanyang itlog. Ayun, oh, yan. Yan. Nang dahil nga po sa kanilang pagkain. Ayan. Ganun lang mga kaagri.